Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong horoscope para sa Pisces ngayong linggo, Enero 26, 2025, sa araw na ito ng linggo. Ang tubig na dumadaloy sa iyong kalikasan bilang isang Pisces ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang galugarin ang iyong mga emosyon ng may kahinahunan at biyaya. Ang tubig, na sumasagisag sa iyong tanda, ay nagdadala ng likas na kakayahang mag-adapt at magdaloy sa bawat sitwasyong iyong hinaharap. Kung minsan, ang iyong pagiging sensitibo sa mga nararamdaman ng iba at sa iyong sariling mga damdamin ay maaaring magdala ng napakalalim na koneksyon sa mundo at sa iyong mga mahal sa buhay. Ngunit sa ngayon, ang enerhiya ng araw na ito ay nagsisilbing paalala sa iyo na hindi mo kailangang magdaloy sa lahat ng pagkakataon. Sa halip, maaari mong gamitin ang iyong likas na pakiramdam ng pagkakaroon ng ganap na koneksyon upang magbigay ng oras para sa sarili, magpahinga, at mag-reflect. Ang iyong pagiging maligaya at masaya ay isang mahalagang bahagi ng iyong kalusugan, at ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang iyong pangangailangan na magpahinga at mag-recharge. Habang ang araw ay sumisikat, ang buwan ay nagbibigay ng liwanag sa matatag na enerhiya ng Capricorn, na nagsisilbing paanyaya upang gamitin ang iyong malikhaing diwa at tapusin ang mga proyektong maaaring naantala. Ang Capricorn, na kilala sa kanyang organisasyon, disiplina, at pagpapahalaga sa trabaho, ay nagdadala ng matatag na enerhiya na maaaring magtulungan sa iyo upang ayusin at tapusin ang mga bagay na matagal mong ipinagpaliban. Ang lakas na ito ay parang matibay na lupa sa ilalim ng iyong mga paa, na nagbibigay sa iyo ng pundasyon upang harapin ang anumang hamon habang iniimbestigahan mo rin ang pinakamalalim na bahagi ng iyong damdamin. Bilang isang Pisces, ang iyong likas na malasakit sa mga nararamdaman ng iba ay nag-aanyaya sa iyo na mapansin ang mga nasimulan mo at magtulungan sa iba. Sa pamamagitan ng balanseng disiplina at malasakit, makakamtan mo ang higit na tagumpay. Habang sinisimulan mo ang araw, maglaan ng oras upang pag-isipan ang mga damdaming maaaring bumalot sa iyo. Ang pakiramdam ng pagiging kontento o ang bahagyang pakiramdam ng pagiging mayabang ay maaaring pumasok sa iyong isipan.
Hindi ito masama, ngunit ito'y isang paalala na ang pagiging matapat sa sarili ay isang daan patungo sa kaliwanagan. Ano ang mga aspeto ng iyong buhay na maaaring nagdudulot sa iyo ng ganitong pakiramdam? Paano mo magagamit ang mga damdaming ito upang maunawaan ang sarili ng mas malalim? Ang pagtanggap at pag-unawa sa mga damdaming ito ay nagbibigay daan upang makapagpatuloy ka ng may mas bukas na puso. Sa paggawa nito, makakamtan mo ang higit na kalinawan at mas malalim na pag-unawa sa iyong buhay at mga pangarap. Sa araw na ito, hinahamon ka rin ng universo na harapin ang iyong mga takot. May mga bagay bang bumabagabag sa iyo na matagal mo nang iniiwasan? Ito na ang tamang panahon upang kilalanin ang mga takot na ito at tingnan kung paano ito humuhubog sa iyong mga desisyon. Minsan, ang iyong likas na kakayahan bilang isang Pisces na damhin ang lahat ng malalim ay maaaring maging isang napakalakas na sandata sa pagharap sa mga pagsubok. Ngunit, ang iyong pagiging maligaya ay maaari ring magdala sa iyo ng mga oras ng kalituhan at pangangailangan ng kalinawan. Subalit, mahalagang balansihin ang damdaming ito ng malinaw na pag-isip at disiplina na hatid ng enerhiya ng Capricorn. Ang mga takot na may hindi pagkakaunawaan sa mga ideya at desisyon ay magiging mas madaling pagtagumpayan kapag ang iyong isipan ay mas malinaw at ang iyong puso ay puno ng tiwala sa sarili. Ang araw na ito ay parang isang pagkakataon para sa pagbabago. Tinanong mo na ba ang iyong sarili kung anong bahagi ng iyong buhay ang nangangailangan ng higit na atensyon at pagmamahal? Alalahanin na ang mga simpleng hakbang tungo sa pagpapabuti ng sarili ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa paglipas ng panahon. Ang paggawa ng mga maliliit na hakbang na nakatuon sa paglago at pagbabagong anyo ay magbibigay sa iyo ng lakas upang magpatuloy sa buhay ng may bagong pananaw. Ano ang mga aspeto ng iyong buhay na maaaring nakatengga o hindi mo napapansin? Sa pamamagitan ng pagtuon sa mga ito, magkakaroon ka ng pagkakataon upang mapabuti ang iyong kalooban at mabuo ang mas malalim na tiwala sa iyong sarili. Dapat mong tandaan na ang bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa mas maligaya at mas matagumpay na buhay ay isang hakbang patungo sa higit na pagpapayaman ng iyong espiritu. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, maglaan ng oras upang ituon ang pansin sa mga pangarap na matagal mo nang tinatago. May mga bagay ka bang gustong gawin ngunit natatakot ka o nag-aalinlangan? Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang simulan ang pagbuo ng iyong mga pangarap sa realidad. Huwag hayaang magtakda ng mga limitasyon ang takot.
Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang magsimula muli, at ang enerhiya ng Capricorn ay nagbibigay daan upang makuha mo ang mga pagkakataong iyon. Subukan mong balansihin ang iyong mga ambisyon at ang mga kasalukuyang hamon na iyong hinaharap. Ang paggawa ng mga desisyon na nakatutok sa iyong pangarap ay makakatulong sa iyo na mapagtanto ang iyong mga layunin. Magtiwala ka sa iyong intuition, sapagkat ito ang magiging gabay mo sa gitna ng emosyonal na agos na maaaring maramdaman mo ngayong araw. Sa tulong ng iyong paniniwala sa iyong sarili, mas magiging madali ang magtagumpay at makamit ang iyong mga layunin. Habang ang araw ay papalapit sa pagtatapos, maglaan ng oras upang pag-isipan ang mga aral na natutunan mo. Ano ang mga pumasok sa iyong isipan habang ikaw ay nagmumuni-muni? Ano ang mga natutunan mo tungkol sa iyong sarili at sa mundo sa iyong paligid? Ano ang nais mong dalhin mula sa araw na ito patungo sa kinabukasan? Ang ganitong uri ng pagmumuni-muni ay nagbibigay daan sa iyo upang mas maunawaan ang iyong sarili at ang landas na iyong tinatahak. Ang paggawa ng malalim na pagninilay at pagtanggap ng mga aral mula sa iyong mga karanasan ay makakatulong sa iyo na maging mas matatag sa hinaharap. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, magpatuloy kang magtiwala sa iyong kakayahan na magtagumpay, at magpatuloy sa iyong landas patungo sa mas malalim na kabutihan at personal na kaligayahan. Pisces, ang araw na ito ay puno ng potensyal para sa introspeksyon, pagkatuklas, at pagbabagong loob. Ang universo ay nagbibigay ng lakas at suporta para sa iyo upang harapin ang iyong mga emosyon ng may tapang, yakapin ang iyong mga pangarap ng may pananampalataya, at kilalanin ang mga aspeto ng iyong sarili na patuloy na naghahanap ng liwanag. Yakapin ang araw na ito ng may bukas na puso, at hayaan ang bawat sandali na magdala ng liwanag, kagalingan, at inspirasyon sa iyong paglalakbay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.